Isang bagong motor ng Rusi ang lumabas kamakailan na naging matunog at labis na tinangkilik ng mga motorista dahil sa di maikubling ganda nito sa murang halaga. Kaya naman tadtad ng request ang aking channel upang silipin ang di umano'y pambihirang motor na ito na babago sa ating pananaw sa tatak ng Rusi.
Good day, ladies and this is Ned Adriano. Dito ako ngayon sa Rusi, sa Biñan, Canlalay. Dumating na daw yung mga bagong motor nila, Rusi, uh, yung R F I one seventy-five tsaka yung Flare, Rusi Flair one two five. So check natin ngayon, tara. Yo, good day. Nandito tayo ngayon sa Rusi, Canlalay, Biñan, Laguna. And kagaya ng request ninyo, ito na siya, yung R F I one seventy-five C C. So basically, bibigyan ko lang kayo ng run through dito sa motor na to. Hindi ako mabibigyan ng chance na i-try to kasi nab- nabili na siya. Actually, marami to nung nakaraan, kaso nga lang eh nakuha na nung mga nagpa-reserve. Second batch to. And marami nagre-request na tignan ko daw sa personal and anong masasabi ko sa motor na to. So this is it. First impression pala, wow talaga. Hindi ko in-expect na Rusi yung tinitignan ko. Nakita ko talaga yung enhance ng pagbabago ng mga pinoproduce nila ngayon. And to think na second batch pa lang to, sa dami ng nagre-request or ng demand, taas ng demand nito, second batch pa lang to, talagang tinrabaho nila yung mga details. Basically, ito daw yung mga nabago ayon dun sa ibang nagsabi na may-ari nito nakakuha ng first batch. Ito dati is silver na glossy. Ngayon is matte finish na siya kung makikita ninyo. And ang kanyang engine, by the way, is uh, four stroke.
Single cylinder, single overhead cam with two valves. At ang kanyang displacement is one hundred seventy-one point seven c c. And ni-round off na siya, tinawag na siya ngayon na R F I or Rusi F I one seventy-five. Tignan nyo naman tong emblem na to. Ito yung nagpa-premium para sa akin eh. Makikita nyo kung gaano tinrabaho talaga ng Rusi. Parang pirma lang siya eh, no? So parang sa akin, nagpa-sophisticated ng design niya itong part na to. Rusi one seventy-five. Ultimo tong mga tapakan ng angkas, maganda quality niya guys. Tignan mo to oh. Ito tinrabaho din to oh. Dati alam ko dati to silver. Itong second batch is color black na. And yun nga yung sinasabi ko, may parang clicking sound siya. So very premium na din yung feels niya. Maganda yung materials niya. To the point na naririnig mo siya nagki-click kapag sinara mo, may clicking sound. Pag binuksan mo, may clicking sound. Unlike nung iba na kapag ka medyo nakaganyan, pwede siyang mag-wiggle kapag ka maalog yung mga dadaanan nyo. Pwede siyang mag-wiggle-wiggle na ganyan. Tapos, isa pa is uh, keyless na rin siya. So ito yung remote niya. Ito yung uh, pinaka-remote kung tawagin, no? Ayan, dalawa yung ibibigay sa inyo. And makikita nyo ito, merong uh, na rin siyang, pag pinihit mo, meron na rin siya for the seat and for the fuel. No, hindi pa siya activated unfortunately, pero bibigay natin yung as much as information na kaya ko. Dito naman sa panel gauge niya, makikita nyo merong speedometer tsaka R P M indicator, yung analog sa dalawang gilid. Dito nakita ko or papakita ko na lang sa inyo siguro. Ah, meron lang dito may time, may speedometer, fuel gauge, temperature, may voltmeter. Ayun yung mga bagay na makikita nyo sa kanya. May voltmeter siya sa pagkakaalam ko. Correct me if I'm wrong sa comment section. Pero ang pinaka nagustuhan ko is meron siyang kickstart. So alam naman natin kahalagahan ng kickstart na inaalis na sa mga motor nowadays. Kapag ka nadiskarga ang iyong baterya, meron kang backup. Pwede mo pa siyang mapastart na hindi ka natulak na parang kotse. No, and also sa likod, meron na rin siyang built-in na tire hugger. Isa sa mga napansin ko. So hindi nakakalat yung mga putek kung saan saan. Very neat yung design niya. Maging dito, actually dito sa part na to, dati pala, ito ay butas. Ngayon ay uh, nilagyan na nila ng ano, ng takip. So hindi natatalsik yung mga putek. Napakaganda niya. May ilaw din siya dito for the plaka. L E D na rin yung ilaw niya sa plaka. Pati yung likodan niya L E D na rin. Very minimalist lang yung design. Sayang hindi ko makikita yung ilaw, pero dito pa lang sa nipis na to, napakaganda and premium ng binibigay niyang impression sa mga makakakita. Naka dual shock sa likod. Tapos tubeless na yung mga gulong niya.
Sa likuran, ang gulong niya is one thirty by seventy by thirteen. Tubeless na. Ito din yung exhaust niya, nakatakip pa, no? Talagang bagong-bago. Pati itong grab bar para sa angkas, napaka-premium din ng quality. And ang ganda ng paint job nila. Maganda yung paint job nila, hindi to basta-basta matutungkab. Kapag kainan mo ng mga barya, iba kasi ganunin mo lang ng barya, natutungkab na. Ito is hindi. Even yung grab bar niya, ang ganda ng ano, ng quality for me. Nagustuhan ko siya. Ang fuel tank capacity niya is nine point six liters. Dito na rin siya binubuksan. So napaka-convenient dahil hindi ka natatayo once na magpapagas ka. And napaka ganda rin nun dahil sumasabay na siya sa mga design ng mga scooter na lumalabas nowadays. Ang seat height nito is seven hundred seventy millimeters. Naka-center stand siya pero yung medyo bubukaka ka pala, no? five three ang height, abot. Kahit siguro five two abot ito. Tingkayad ako kasi naka-center stand siya. Pero kapag ka hindi, abot na abot naman siya, no? Nagustuhan ko rin na mayroon siyang offer na cruising style. Very comfortable ang kanyang sitting position. Naka-upright ka lang. Parang ika nga nila sa umaandar na sofa. No, so napakaganda ng offer na yon. Yun yung hinahanap ko nowadays sa mga motor. Yung pwede mo i-extend yung paa mo dito. Dahil kapag ka mahaba ang biyahe, napakalaking relief nun. No, so yun, sitting position pa lang, okay na okay na siya. Let's go and check the materials naman sa mga buttons niya. Ito yung hazard niya, may hazard siya. May kill switch dito. So wala siyang kill switch sa side stand, pero may kill switch siya dito. Tapos busina, ah, push start. Push start to. Tapos sa kabila naman ay high beam, low beam, may passing light pa. High beam, low beam, may passing light. Tapos signal lights dito, tsaka busina. Ah, mapapansin ko lang medyo dito sila nag-cut ng cost siguro. Medyo hindi premium yung quality na yung mga pindutan. So hindi to masyado premium yung quality ng pindutan. Pati yung fairings dito. No, hindi siya masyado premium for me. Yung silver na fairings. Pero yung ibang fairings niya is maganda yung quality. Wala pa ding ano eh, wala pa ding side mirror, so di natin mache-check. Tapos sa kabila, may bulsa dito. May bulsa siya. Hindi siya masyado malalim na bulsa. Hindi siya masyado malalim. Pero kagandahan doon, meron siyang charging port. Hindi ka nabibili ng adapter kasi U S B type na yung kanyang charging port. Ayan o, U S B type na. And masasara mo siya, so secure pa rin siya in case na umuulan. Hindi naman mababasa yung inyong charging port, no? So ayan, very convenient. Sa kabila, check natin sa kabila.
Nabubuksan ba to? O hindi? Siguro nabubuksan. Nabubuksan kaya to, tol? Parang may ano siya eh, kawitan eh. Pero hindi ko sure kung nabubuksan eh. Baka battery lang ang nandyan. So dito naman tayo sa visor niya. Napakaganda rin ng position ng visor niya. Napakaganda ng visor guys sa mga scooter dahil binabasag nito yung hangin. Yung nakakatulong to sa aerodynamics. Imbis na yung hangin is mababasag dun sa driver, dumudulas siya. No? So nakaka-apekto to lalong-lalo na sa high speed. Pero kagaya ng ibang scooter na na-check ko, medyo may pagkagasgasan din ng visor nito. And it's not actually a big deal dahil kahit yung mga ibang scooter na nakita ko, na-check ko, ganun din. So kapag maalikabok tapos pinunasan mo ng basahan, malakas ang tendency na magkaroon ng gasgas, no? Pero yung quality ng fairings dito okay naman. Check natin kung malleable. Semi or a little bit medyo mild na, mild, na malleable siya. Hindi siya sobrang malleable or maganda kasi sa fairing size, titingnan ninyo kapag ka pinisil ninyo, madali lang pisilin. Kasi kapag ka brittle, ito kasi medyo may pagka brittle. Ang downside kasi noon, once na mabunggo ka, mababasag siya, magsha-shatter siya into pieces. Unlike no mga malleable na parang sumusunod kapag ka pinipisil mo, hindi siya basta-basta mababasag kasi nag-a-absorb siya ng, ng heat. Nag-a-absorb siya ng ano, impact. Naka dual shocks din, telescopic fork sa unahan. And may ganito. Lalagay ko dyan sa screen yun sa, sa tawag sa ganitong uh, suspension. May reflectorized din, reflective materials din siya dito. Naka disc brake siya sa likuran and combi brake na siya. So kapag ka inano mo yung rear brake, hindi ko hindi ko makita yung combi brake niya kung paano gumagana. Kasi sa click kitang kita eh. Kapag ka pinindot mo yung rear, mangyayari eh, seventy percent rear tapos thirty percent front. Merong mechanism dito na kitang kita agad. Dito hindi ko masyado makita pero combi brake siya eh. Sa likodan is naka disc brake din. So naka disc brake din siya sa likodan. And makikita nyo air cooled pa siya. Air cooled yung cooling system niya. Hindi pa siya water cooled. Mas maganda sana kung water cooled to, pero hindi na rin tayo makakapagreklamo dahil nag-uumpisa pa lang yung Rusi sa pag-innovate ng mga motor nila. So very good thing pa rin yan. And how I wish matry ko to talaga sa long ride or mapasakin to ng kahit two weeks lang nang makita ko kung ano talaga yung may offer niya. L E D na rin kahit yung mga ilaw sa unahan. Pati signal lights niya L E D na din. Napaka-stylish at napakaganda na itsura. Tapos ito din, no.
Maliit lang siya pero outstanding yung looks niya talaga. Meron lang ditong one seventy-five i na nakasulat. Combi brake, tapos may Rusi na maliit. Binawasan na nila yung masyadong madaming Rusi na decals. So very minimalist approach na rin. Yun yung mas nagpapa-premium ng motor para sa akin kapag minimalist na yung approach niya. So ayan yung itsura niya. Sa unahan, ang kanyang tire size sa unahan is one hundred ten by seventy by thirteen. thirteen inches wheel. So maaasahan na din to na magiging maliksi. Lalo na tubeless pa. Gusto ko rin ma-testing sana kung madulas ang tires nito. Ang ground clearance niya pala is one hundred thirty-five millimeters. Nasa saktong moment na rin siya para sa mga mas regular na size ng humps or height ng humps. So hindi na rin siya makaka-, nakakapangamba na isugod sa mga humps. Maging itong quality ng side stand niya is very good din, no? Maganda, maganda siya. Maganda naman siya. C V T. Naka C V T siya. Weight niya is one, one hundred thirty kilograms. So ang nmax, if I'm not mistaken, is one hundred thirty-one kilograms. Ito is one hundred thirty. So yun, medyo quick ano lang comparison. Hindi ko kasi masasabi na nmax yung kanyang inspired eh, dahil medyo malayo ang itsura eh, no? Parang mix ng nmax and A D V yung inspired nitong R F I one seventy-five. And sana no, yung may-ari nito ipatesting sa atin, or kung merong mga naka R F I one seventy-five sa inyo na gustong ipatry sa akin, sana no, para ma-full review natin. Gusto ko din kasi malaman ng mga audience kung ating mga netizens kung talagang sulit ba to. Pati yung quality ng ano niya, ito hindi masyado premium. Ito on the regular side naman, yung rubber. May mga fairing siya na magandang quality. Or maybe the paint job lang. Hindi ko rin masabi ng, kasi yung fairing siya hindi malleable eh, pero maganda yung paint job. Alright. Tapos matte naman dito. May mga fairing siya na talagang premium yung hatid. May mga parts naman na medyo hindi pa ganun ka-premium. Ito parang carbon, no? Ganda, no? So yun, that's my uh, first impression for uh, R F I one seventy-five. For me, overall, napaka-presentable naman niya. And uh, I like to commend Rusi dahil nakikipagsabayan na rin talaga siya sa mga specs ng mga motor nowadays. Eh, nagustuhan ko yung quality na hinahatid niya. So tatanungin natin ngayon kung magkano yung, yung price niya. Asan si sir na ano? Sir,
Ay, mali, sir.
Yung
Ay, sayang, di masyadong kita. May shape pa rin upuan niya, tol, oh.
ito pala, o nga no, yung upuan niya.
Yun, oh. Eto na, na yung susi, na naman yung susi.
Hindi natin kita eh. Naano ko naman tong susi. Pero yung upuan niya pala, ano,
May design pala yung
cruising style na rin, meron sandalan dito, no. Hindi rin natin makita kung makapit. Pero ganda rin ng ano, kutsyon. Nga lang medyo kapako kaagad yung kaha. Pero maganda, naka-stitches na siya tapos may sandalan pa. Comfortable din kahit yung angkas. Galing, ha, galing. Tanungin natin yung presyo. So ayan, para sa mga magtatanong naman kung magkano ang presyo ng R F I one hundred seventy-five, kung cash ninyo siya balak bilhin, ninety thousand ang kanyang cash. Ang installment, ten thousand down payment. Kung three years to pay, three seven twenty ang kanyang monthly. May rebate na three hundred. So lalab-, lalabas na three thousand four hundred twenty for three years ang monthly niya. For two years, four thousand six hundred eighty. At kung one year naman is eight thousand four hundred fifty. So lagi may three hundred na rebate kung nasa oras kayo na magbabayad. Para sa akin, for the price of ninety thousand, halos sumasabay na siya sa specs ng mga premium na scooters nowadays. Kaya hindi na rin tayo makakapagreklamo dun sa mga parts na pwede pang i-improve dahil napakamura ng handog niya para din s-, dito sa ganito kaganda na motor. So ninety, ninety thousand pesos is very bang for the buck, lalong lalo na sa mga tao na gusto talaga maka-experience ng ma-, maxi scoot halos na feels, pero medyo tight ang budget. Pwede, pwede natin subukan tong R F I one seventy-five. Si tropa ko nga si Sarkis gusto, gusto nang itry eh. Para may pang panglaro, no? Pang point A to point B, everyday drive. Very bang for the buck siya. So for me, for its price point, masasabi ko na sulit na siya. So that's it for this vlog. Medyo quick impression lang siya. And, uh, sana nagustuhan nyo. Ano pa yung mga gusto nyo motor na makita dito sa Rusi? Comment down below. Ano pa yung mga masasabi ninyo sa motor na to? Sulit ba siya par-, para sa inyo? Comment down below. Don't forget to subscribe. Share this video. Comment your thoughts. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.